Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, na-realize ko lang na ang dami ko ng makeup na gusto ko din naman talaga sila pero hindi ko na sila halos nagagamit din dahil sunod-sunod yung bagong release ng mga brands ng mga makeup like ganito. Merong bagong lip tint, hindi ko na nagamit yung isang lip tint na nagustuhan ko. Hindi ko na nagamit yung foundation na gusto ko kasi may lumabas na bagong maganda din. Tapos susunod, gagamitin ko sana siya ulit kaso biglang may bago na naman na kailangan nating i-try. Tapos maganda din. Alam mo yung sunod-sunod na maganda, kaya naman hindi na natin nagagamit yung <laughs> ibang makeup. So, this time, bibigyan natin ulit ng moment yung mga ibang products na nagustuhan ko din naman talaga sila kaso hindi ko na sila halos nagagamit ulit kasi alam mo yon, may mga bago kasi talaga eh. So, pero again mga sis, lahat ng mga sinasabi kong magagandang products kapag nagre-review ako, maganda sila. Pero kapag napapansin nyo hindi ko sila nagagamit from time to time or minsan natatabunan sila, hindi ko sinasadya yon. It's just that kailangan ko lang kasi talagang i-review and gamitin yung mga bagong dumadating. Gets? Para naman malaman nyo kung maganda yung mga bago, di ba? Pero again, if nabili nyo na yung nasuggest ko sa inyo or na-reco ko sa inyo na maganda before, maganda pa rin naman yun. Hindi mawawala yung pagiging maganda niya kung hindi ko siya ginagamit ulit. Okay? Yun lang, parte lang talaga ng content creator na gumagamit ka talaga ng pabago-bago-bago. Gets? Basta yun na. So, if interested kayo sa video na to, na gamitin ko ulit yung mga products na gusto ko talaga before, then, hanggang ngayon naman gusto ko sila. Okay? Kaya nga gagamitin ko sila ulit eh. So, just keep on watching. Okay? Just keep on watching. Okay. So, mag-start na tayo. Sa foundation na tayo. Ano lang to ha? Parang get ready with me na hindi masyado <laughs> OA yung, hindi pang ano, pang event <laughs> yung makeup na ganito. Gagawin. Pang everyday ganaps lang, okay? So, first is self-coding na foundation. You all know na sobrang love na love ko to dahil talagang bugs na bugs naman siya kapag events talaga or kahit pang everyday ganaps mo lang, hindi ka mahuhulas agad, walang cakiness ka mafe-feel. Okay siya sa oily skin, okay din siya sa dry skin. Kaya naman, bugs na bugs sa akin tong foundation na to. Again, this is a self-coding foundation. To, super bugs na bugs sa akin to. Gamitin natin siya ulit kasi namimiss ko na siyang gamitin. Ah, yun nga lang, makalat siya mga sis. So, be careful. Be careful. Pero maganda tong foundation na to, mga sis. Bugs na bugs sa akin to. And I love it and I miss using it. Ano yun? So, ayan. Siya na. Pero ayan, ganyan siya kaganda.
Ang finish nito is very natural lang, mga sis. Yung nasa gitna siya ng matte and dewy finish. Kaya naman bugs na bugs talaga siya, lalo na pag events. Tapos wala din siyang, ay, wala naman atang sunscreen to. Pero so far, pag nagfa-flash or sa events na madaming ilaw, wala namang flashback siya, mga sis. Pero ayan. O, diba? Kabog na kabog. Loko. <laughs> Loko yung pimple. Ay, nako. O, ang ganda-ganda, diba? So, ayan. Ganyan siya. Diba? Ang ganda. Bugs na bugs, oh. Next naman is concealer. <laughs> Ito, di ba halos, simula nung binili ko to sa Singapore, parang never nang hindi ko siya nagamit. Ngayon na lang, gitna ng 2023, hindi ko na siya nagamit. Bakit nga ba? Nung nabili ko na si Soft Matte NARS. Grabe. Nung nabili ko yon, hindi ko na siya halos nagamit. Kasi nga, na-in love talaga ako kay NARS. Pero naman, maganda naman talaga siya. Kasi nga, di ba, halos lagi ko nga din siyang gamit talaga dati. So, ayan. Gamitin natin si Tarte. Ito yung kanilang Ultra Creamy Shape Tape Concealer. Yung creamy edition. Edition! Creamy version. Kasi hindi ko bet sa as a dry skin girl yung OG nila. Kasi nga, alam niyo, very drying sa akin yun. <laughs> Oh, feeling. Pero ayan, i-blend na natin siya. Super nice nito kasi saktong-sakto lang yung coverage niya. And hindi siya drying. That's why I like it. O, diba? Fresh-freshan lang yung atake ng finish niya. That's why I love this concealer. Ang shade ko dito sa concealer is 275 Light Medium Sand. Ayan. Pero alam ko meron na to sa Sephora, mga ses. So, go for gold na kayo if you wanna try it. Kasi maganda talaga siya. In fairness. Oops. Diba? Grabe, nakakamiss silang gamitin. Next naman for contour. Ito, nagustuhan ko to eh. Yung Sunnies, ano, ang tawag dito? The multi-stick nila. Skin So Good. Diba, bet ko din yung parang si Buttermilk ata yun or si Ecru nila. This one naman is yung Birch. Ito yung magandang pang brontour or contour nila. I like this. Nakalimutan ko na siya. Pero, alam mo yun, maganda siya, mga sis. Tapos, ang dali-dali pa niyang gamitin. Kaso nga lang, hindi niyo masyado nabetan to. Nakikita ko yung comment na parang nanghihinayang kayo bumili kasi di ba medyo maharlika siya. Tapos ang onti lang yung laman din nito. Bet ko din to.
Diba? Very natural lang yung atake niya. And hindi naman siya mabilis mahulas. Not like yung kanilang blush. Ito, hindi siya mabilis mahulas. I like this. Ayan. Oh, diba? Maganda din yung atake talaga nito eh. Minsan may maganda, minsan may hindi magandang product si ano eh. Which is ganoon naman siguro talaga sa mga makeup brands. May mga bugs, merong mga sakto lang, alam mo yun. And depende yan sa gumagamit. Depende sa skin type. So for me, baka mamaya okay, tas sa'yo hindi kasi oily skin ka pala, kaya hindi okay sa'yo. Tas sa akin, okay kasi dry skin ako, ganun. So depende lang yun. Actually, gustong-gusto ko yung kanilang sunscreen nila, yung Sunsafe. Actually, nag-restock na ako nun ngayon kasi nga, bet na bet ko talaga siya. So, ayan. O, diba? Ang ganda. Very natural lang yung atake ng pagka-contour dahil dun sa Sunnies Face. So, isa to sa mga nagustuhan ko na hindi ko na nagagamit. Next naman mga ses is yung Lucky Beauty na brow gel or brow mascara nila. Nagustuhan ko to mga ses. Medyo liquidy lang talaga siya and medyo mas matagal kasi yung pag-set niya sa brows ko. Kaya mas gamit na gamit ko bigla yung brow lift ni Get Ready With Me. Kasi nag-release bigla si Get Ready With Me, di ba, after nito, na nagustuhan ko to, nag-release si Get Ready With Me, which is mas mabilis mag-set yun sa kanya. Ito kasi very, ano siya, ma-liquidy siya, kaya parang alam mo yun, tinamad akong gamitin siya. Pero maganda naman siya, mga sis. Kasi nga, di ba, doon sa video ko, bugs na bugs naman talaga. Parang Andrea Brillantes lang yung atake ng kilay ko. Kaso nga lang, ayun, liquidy siya. Pero ayan, gagamitin natin siya ngayon kasi nagustuhan ko naman siya. It's just that, ayun, minsan, di ba, may lumalabas na mas maganda. Like, yung mas prefer mo na, ano, na pag-set nung brows. So, ayan siya, mga sis. O, ganyan yung kilay natin, di ba? Ang ganda nung atake. Okay naman siya. Feel mo lang talaga na basang-basa siya. Kasi ito yung meron, ito yung wala. O, di ba? Ang laki ng difference. So, dito naman tayo sa kabila. O, di ba? Bugs. O, ganyan yung kilay natin. Laminated na talaga siya. Andrea Brillantes, ikaw ba yan? <laughs> O, ayan. Bugs. Okay, so habang pinapatuyo natin yung sa brows, mamaya na tayo magba-brow pen. I will use this one. Ito, sobrang gustong-gusto ko to. Yung Vice Co Snap Sticks on the Daily nila. Super love this. Pag alam mo yung harabas, nagmamadali ka. Eh, kapag hindi ka pa masyado magaling mag-eyeshadow, ito talaga for you, mga sis. Tapos, di ba, kaya gustong-gusto ko to kasi hindi siya nagki-crease sa aking lids na very monolid. Pero ayan, oh. Diba, may eye makeup ka na agad ng mabilisan. Hindi ka na mahihirapan pa. Ayun, mabilisan lang na meron ka. Bug, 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 bug. Ganyan lang. Tapos, blend mo lang ng daliri mo.
Oh, ayan na, may eyeshadow ka na, di ba? May eye makeup ka na. Ganun kadali. Sobrang gusto ko tong shade na to, yung caramel. Di ba nagpag-giveaway pa ako nito sa TikTok, mga sis. Kaya, bugs to, maganda din to. Hindi ko lang siya nagagamit ngayon. Kasi nga, ang dami nire-release na iba. My gosh. Diba? Ang ganda. Love this. Very long wearing din to. Next naman, ito. Nakakasad lang na hindi pa siya, alam mo yun, nagagawa na bagong version, Get Ready With Me. This one, Milk Tint in the shade Pomelo. Na-miss ko naman gamitin to kasi ang dami nga, di bang, na-release na mga, ang tawag dito, ibang blush na ngayon. Grabe, parang namamayagpag ang liquid blush. Diba? <laughs> Nakakaloka. Pero nag-release din ng mga powder blush ngayon. Kaya, ewan ko ba, sabay-sabay na talaga mga sis. Pero ito, alam na alam nyo na gustong-gusto ko tong shade na to. As in, ito yung pinaka-favorite ko sa milk tints talaga. So, sobrang mahahappy talaga ako kapag sinama na nila to sa new version nila kasi wala pa to eh. Naligwak siya mga sis. Isa siya sa mga naligwak sa mga milk tints na new version. Kaya naman nakakasad yun. But anyways, ayan. If nakikita nyo na nag-iiba yung lighting kasi si Mr. Sun, nag-iiba din siya ng posisyon. So, I'm so sorry about that naman. I'm so sorry about that. <laughs> Pero anyways, ayan. Ganyan. Oh, di ba? Ang ganda-ganda. And very long wearing to, mga sis. Lalo na pala yung bagong version nila ngayon. Kasi yung bagong version nila ngayon, mas may pagka velvety matte na siya. So, mas long wearing. Pero again, if meron ka pa nitong mga old version nila, alam niyo naman na maganda talaga siya, di ba? Boogs. Pomelo is the best. Ito yung sinasabi ko sa inyo na maganda naman yung kay Lucky Beauty. Kasi nga, like now, hindi pa rin siya tuyo, kaya hindi pa rin ako makapag eyebrow pen, <laughs> di ba? But anyways, next naman natin is magpa-powder blush tayo. Ito, alam niyo yan, na gustong-gusto ko itong Maybelline Fit Me na to in the shade Fierce. Okay pa ba to? Hindi pa ba to expired? <laughs> Pero ang ganda-ganda na to talaga mga sis. Kaya, isa to sa mga highly recommended ko na powder blush noon. Hanggang ngayon naman mga sis, if meron gantong stock na shade yung Fierce, go get it kasi maganda tong shade na to eh. Ayan oh. Ginawa natin siyang as a blush topper ngayon. Pero ito siya mga sis. Sobrang nice. Diba?
Ganda din talaga to. Natatabunan na lang pero maganda siya mga sis. Next highlighter tayo. Ito, sobrang diba? Gusto-gusto ko to. Yung Ever Bilena Pro Glow Out Highlighter in the shade Spotlight. Alam niyo yan, pag gusto niyo yung mga affordable na ang tawag dito, affordable na highlighters, maganda yung mga highlighters ni Ever Bilena or ni Careline, mga sis, magaganda siya. Ito, papakitaan ko kayo. Medyo ma-powdery or ma-fall out lang siya. Pero, tingnan niyo naman. Oh, loko. Diba? Ang ganda. Tapos dito mo nilagay, oh, pang brighten ng yung kineme. Kineme. Oh, ayan. Very subtle, very nice. Freshness lang yung datingan niya. Diba? Ang ganda. The best din to eh. Kapag gusto mo yung mga affordable, go for this one, mga sis. Ito, si BLK naman na powder. Alam niyo yan, na sobrang nagustuhan. Ito yung mga unang-unang mga powders na nagustuhan ko, besides kay Easy na translucent na loose powder. Yung first ata to na nagustuhan ko na pressed powder. Ayan, in the shade Butterscotch. Mas gusto ko to compared dun sa sheer nila. Kasi parang, ewan ko, yung sheer kasi mag-glittery eh. Pero ito, gusto ko to. Ayan o, ang ganda, diba? Mattifying. And it has blurring effect. Oh, diba? Bugs din naman siya talaga. Diba? Super nice niya kasi very, very, very nice siya kasi pino siya eh. Pino yung pagka-powder niya. I like this kaysa doon sa sheer. Ayan. Diba? Very nice. I like this. Then, next naman is for the lips. Ito, diba, sobrang nagustuhan ko tong Peripera na Water Bear tint nila in the shade 06, mga sis. And sobrang na-hype ko din sa inyo to. Kaso nga lang, hindi ko na siya halos nagagamit kasi ang dami nagre-release na naman ng mga lip stain, lip tint, diba? Pero isa to sa mga favorite ko. Nako, sabi ko sa inyo, pag binili nyo to, ito, lalo na tong shade na to, bugs na bugs talaga kayo mga sis. Tignan nyo. Oh, di ba ang ganda? Ay, ko sa inyo eh. Ang ganda yan eh. Fresh agad tayo dahil sa lippy. I like this. Itong shade na to, sobrang love. Love it. Ganda.
Diba? Ang ganda. I told you, maganda to. Hindi lang natin nagagamit ulit. And last but definitely not the least, mga sis, sobrang na-miss ko siya. This one, the setting spray ni Get Ready With Me, na matte version, okay? Matte version, mga sis. Kasi recent na ginagamit ko sa kanya is yung Radiant niya. Radiant ba o Radiance? Basta yun, nakalimutan ko. Basta yung mas dewy yung effect. Pero ito, alam niyo yun, parang tatlong bote ata yung nabili ko sa kanila nito. So, sobrang gustong-gusto ko tong setting spray na to. So, ngayon, ito ang gagamitin natin. Ayaw na mag-spray. <laughs> So, sobrang ano, wait lang. So, sobrang tagal nang hindi nagamit. Ayaw na mag-spray mga, ayan. Namiss ko siya. Grabe. So, ayan. This is our look, mga sis. After using yung mga products na nagustuhan ko before, na hanggang ngayon naman gusto ko sila. Hindi ko lang sila nagagamit din since ang dami talaga dumadating na bagong products. But again, if you wanna try these products, mga sis, nasa add to cart nyo or wish list nyo siya, then go check it out na. Kasi nga, mga sis, maganda siya. Oh, obvious ba? Ang ganda ko ngayon. Ah! May ganon. So, ayun lang mga sis. I hope nagustuhan niyo itong video na to. And comment down below lang if may suggestions kayo ng mga videos na gusto niyo ipagawa sa akin. Basta sa beauty kineme, ha? Okay? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!